Magandang araw, kaibigan. Ako si JV Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Happy Easter! Ngayon ay ika-4 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. At noong isang linggo lang ay biniyayaan tayo ng bagong Santo Papa, si Pope Leo XIV. Siya ngayon ang kinatawan ni Jesus, ang mabuting pastol nating lahat. Inulit ngayon ang gospel noong linggo, Good Shepherd Sunday, pero may dagdag na pasakalye. Sa Juan chapter 10 verses 22 hanggang 26, tinanong si Jesus ng mga Hudyo, "Hanggang kailan mo kami pag-aalinlanganin? Kung ikaw ang Kristo, sabihin mo na ng tiyakan." At sinagot sila ni Jesus, "Sinabi ko na sa inyo, ngunit ayaw ninyong maniwala. Ang mga ginagawa ko sa ngalan ng aking Ama ay nagpapatotoo tungkol sa akin. Ngunit ayaw ninyong maniwala, sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa." Aray! Ang mga Hudyo, ang mga kabilang sa piniling lahi o chosen people. Pero ngayon ay sinabihan sila ni Jesus na hindi kayo kabilang, hindi kayo kasali. Pagnilayan natin, ako nga ba ay kabilang sa mga tupa ni Jesus? O ako ba ay mas sumusunod sa mga sabi-sabi, pamahiin o sa kung ano-anong pampaswerte? Ako ba ay naniniwala kay Jesus at sa kanyang pangako ng buhay na walang hanggan? O mas naniniwala ba ako sa mga pangako ng mga politiko na sila ang magpapaganda ng buhay ko? Tapos na ang panahon ng kampanya kung saan matindi ang agawan ng mga kandidato para sa ating boto. Pero sa ating buhay espiritual, patuloy ang agawan ng puwersa ng liwanag at puwersa ng kadiliman para sa ating mga kaluluwa. Tunay ngang tayo ay parang mga tupa, nanginginain ng damo, umiinom sa batis, at pag napalayo sa pastol, nariyan ang dyablo, nag-aabang upang tayo'y sagpangin at agawin. Para hindi tayo maagaw ng dyablo, dapat tayo ay nakikinig at sumusunod kay Jesus, ang mabuting pastol. Sa dulo ng Ebanghelyo, sinabi ni Jesus, "Hindi sila maaagaw ninuman sa aking Ama." Pagnilayan natin, paano ko pa mas mapakikinggan at masusundan si Jesus? Ano-ano ba sa mga pinakikinggan, pinapanood at binabasa ko ang mga nagdadala sa akin papalayo kay Jesus?
Ngayon ay kapistahan ng Our Lady of Fatima. Patuloy tayong tumawag sa ating inang si Maria upang ipanalangin tayo at ilapit tayo kay Jesus. At dahil may bago tayong Santo Papa, si Pope Leo XIV, sikapin nating makinig sa kanya at basahin ang kanyang homilies at mga mensahe. Sila ang ating mga gabay sa pagsunod kay Jesus patungo sa buhay na walang hanggan. Kung ikaw ay na-bless ng reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain na rin ang iyong mga katupa, este, katropa at kamag-anak tungo sa landas ng pag-asa.